85 pesos lang to. Ito lahat ng kakainin nyo, may kasama pang rice. May free kutkutin ka pa. Totoo po ba? Ganyan kadami?
Yes, opo.
Yan, yung baka at lechon pares. Combination to, 105 pesos, may kasama ng rice.
Yung pares na very affordable lang, na tiyak na aalis ka dito ng busog at masaya. Ito ang Jimmy and Michelle's Pares Mami, na sa sobrang sikat dito sa may Pajo, Caloocan, kaya pagdating lagi ng gabi at madaling araw, laging dagsa sila.
Hi po, sir.
Hi, ma'am. Apo.
Ano pong pangalan nila?
Ma'am, ako po si Jimmy, isa sa may-ari sa tinatawag nilang Lechon Pares. Ang sabi nga po nila, kami daw po yung unang-unang naglabas ng Lechon Pares.
Ah, kayo po.
Apo.
Ano oras po kayo nagbubukas dito?
Actually, 24 hours po kami.
Balita ko, may binibigay daw kayong free dito na kutkutin or buto-buto.
Meron po kami pinamibigay, ma'am, pag nagkakataon po na marami po kaming supply, pinamibigay po talaga namin.
Pero free po ba talaga siya?
Yes, opo, opo.
Ano po yan? Everyday may kutkutin kayo or...
Yes, ma'am, opo.
Ah, okay.
Nagkakataon lang, ma'am, pag nagkakaubusan talaga, may mga customer po kami hindi po namin napagbibigyan kasi kumbaga sa amin po kasi pag once na may naluto na, pinamimigay na po namin.
Siyempre, no, nauuubos din po eh, no?
Yes, opo. Opo.
Unlimited sabaw din po, sir.
Yeah, po, opo. Meron po kami, ma'am, ano, tinatawag naming bulalos. Meron din po kaming lechon pares. Saka meron din po kaming special papaitan.
Magkano po yung lechon pares at saka yung bulalo?
85 man po ito, tapos ang bulalo po namin dito is 100. Meron din po kaming bulalo mami, tawagin is 95.
Ah, mix. Sige po, order po ako, sir. Patry po nung specialty nyo dito.
Yes ma'am, opo po. Ito po yung tinatawag po naming kutkutin.
Buto-buto, no? Kutkutin.
Apo, natapat po na mayroon pong kutkutin ngayon.
Ah, swerte.
Yan.
Ay, wow. Totoo po ba? Ganyan kadami?
Yes, apo. Basta pag mayroon ma'am, bigay lang po kami ng bigay.
Wow, dami.
Kaya paunahan lang po kung natapat po na may magbibigay.
Wow. Wow. Imagine guys, 85 pesos lang to. Ito lahat ng kakainin nyo, may kasama pang rice. Tignan nyo naman kung gaano kadami. Ito yung lechon pares nila. May free kutkutin ka pa. So sa 85 pesos nilang lechon pares, meron din sila ditong bulalo style. May kasamang mami. May kasama rin tong rice, guys. Tignan nyo naman, grabe. Excited na ako matry. Tapos ito naman, meron silang combination. May lechon pares ka na, meron ka pang laman. Yan, lechon pares. So yan yung baka. Yan yung pinakalaman. Yan yung baka at lechon pares. Combination to, 105 pesos, may kasama ng rice. 105 pesos lang, may kasama ng rice. Yan. So pag umorder ka, yung lechon pares kanina 85, tas yung bulalo 95, ito naman 105, lahat yan may kasamang rice. So itong combination na lang ng pares at laman ng baka yung itatry natin. 105 pesos, may kasama ng kanin at kutkutin na free. Try muna natin yung pinakasabaw.
Oo, ang lasa. So ito, tingin ko yung lasa niya, okay na. Hindi mo na kailangan timplahan kasi malasa na siya. Tsaka may konting kick na ng anghang. Try na natin lechon pares. Sila daw yung kauna-unahan na naglechon pares dito sa Manila. Ang sarap. Ang kinagandahan nito guys, 24 hours sila. So anytime kayo mag-crave, pwede kayo pumunta dito. At dinadagsa sila sa gabi. So kung ayaw niyong pumila, punta kayo ng hapon or umaga. Alam niyo ba guys, ang pinaka natuwa ako dito, yung concern ng may-ari sa mga customer. Kasi instead daw kagaya ng iba na namimigay ng free na taba, sila, gulay ang pinalit nila. Concern sa mga buyers kasi may mga kumakain daw sa kanila na everyday dito kumakain. So yun yung maganda. May pakialam pa rin. Gulay ang binibigay. Masarap. Kahit yung kanin nila, oh. Ito naman yung bulalo nila, guys. May kasama ng mami, may kasama pang rice. 95 pesos lang. May libreng kutkutin ka ba? Ang lambot ng beef. Tsaka yung sabaw niya. Panalo yung sabaw nito, guys. Oh, wow. Ang sarap. Ang sarap ng sabaw ng bulalo nila, guys. Ang lambot-lambot pa ng karne. Yeah. So, kahit hindi na kayo magtimpla, panalo na. Ito yung sabaw na masarap higupin. Only sabaw din. Ito pa yung mabibilib ka sa owner, guys. Kasi sa isang order mo pa lang, sinigurado na nung may-ari, nabusog ka kagad. Solve ka nang aalis dito. Namimigay ng free na kutkutin. As long as meron silang mabigay dito, bibigyan ka nila ng free. Pero syempre, dahil maraming kumakain sa kanila, kaya nauubos din. <laughs> Oh, wow. Tapos free lang, guys, ha. Ito yung special papaitan nila. Ito yung paresan, guys, na hindi ka lang kakain ng isang beses. Babalik-balikan. Dahil sulit. Masaya kang aalis.
Sarap.
Sarap daw, papaitan.
Sarap. Panalo. Sarap, no? Gulat din ako sa lasa.